And then every year, walang mintis, pagdating po ng January, dose-dosena mga manggagawa galing sa dosena-dosenang kumpanya, pumipila po sa aking action center dahil sila po ay hindi nabibigyan ng 13th month pay. Ito po ang tanong ko ngayon sa DOLE. Ang 13th month pay ay batas ang nagsasabing on or before December 24 dapat na ibibigay ang 13th month pay ng bawat manggagawa. So anong programa merong inilaan ngayon ang DOLE na para masiguro masunod ang batas na ito at lahat ng kumpanya ay dapat magbigay ng 13th month pay on time para sa mga manggagawa? Mr. President.
Maraming salamat, Senator Raffy, at maraming salamat sa napakahalagang tanong ho ninyo, lalo nang magpapasko na at ito po ay inaasahan po ng ating mga kababayan. So meron ho silang iba't ibang mga aktibidad at programa para masigurado na ang compliance po sa 13th month pay ay ginagawa po ng ating mga kumpanya. So meron silang inspection program. So nag-i-inspect po sila ng mga kumpanya. Meron rin silang compliance portal or compliance portal na online na ang mga korporasyon ay dapat rin mag-register at ilagay nila doon yung kanilang compliance sa pagbibigay ng 13th month pay. At ang magandang balita, ang compliance rate po ay 99.15%. No?
99?
Yes, dapat 100% nga ito, to be honest about it, dahil mandato nga ito ng batas. Pero pwede na rin, no? 99.15% ang compliance rate ho nila. And then, meron rin silang call center na hotline na pwede pong tawagan ng mga manggagawa ho natin na hindi po nabigyan ng 13th month pay o hindi po tumupad yung korporasyon sa pagbibigay ng 13th month pay.
You did mention about sa hotline. Nandun nga po ako sa opisina ng DOLE. Nakita ko yung kanilang mga personnel sa hotline at Tingin ko kulang yon, kaya magsasuggest ako madagdagan yung budget ng DOLE para sa mga call centers personnel na sumasagot sa mga hotline.
Yes, tama po.
But sinabi mo 99.9%. I don't think so. I don't believe that in a second. Kasi
99.15.
ilang negosyo ang inyo pong na-monitor? Kasi nga po, sa aking action center, all over the country from different provinces, cities, municipalities, pumupunta sa akin at nagrereklamo yung kanilang kumpanya hindi po nagbigay ng 13th month pay. Eh kung yung pagmumonitor nga po sa mga kumpanya na hindi nagbibigay ng minimum wage, nagkukulang na sila, kaya nga na high blood ako, ito pa kayong 13th month pay. Kung yung pagmumonitor po sa minimum wage na pinupuntahan na po ng mga field inspectors nila, nakakalampas pa rin, ano na po itong 13th month pay?
Oh, meron rin ho silang hotline na importante rin po na ma-report nitong mga hindi po nabibigyan ng 13th month pay. Pero nasabi ko nga, dapat nga ho 100% ang compliance rate, hindi pwedeng, para sa akin, hindi pwedeng 99.5 dahil po this is by law, no? At responsable ito ng mga establishments na magbigay po ng 13th month pay, no?
Ano po yung parusa sa ngayon, present setup, doon sa mga kumpanya na hindi po nagbigay ng 13th month pay on time o not, hindi talaga nagbibigay at all ng 13th month pay? Kasi sa tingin ko, walang ngipin po itong batas natin tungkol sa 13th month pay or mga kumpanya na naglalabag sa 13th month pay. Kaya nga po naabuso ito kasi wala nga ngipin yung batas na yan.
Okay. Actually, tama ho kayo, wala pong specific na penalty na pwedeng i-impose sa mga korporasyon at establishments, no? So tingin ko ho, tama ho kayo, kailangan i-amenda yung batas, no? Dahil parang walang penalty, eh talagang walang ngipin po.
Okay, thank you.
Tama ho kayo, that's a good
That's the reason why I've been talking to my legis team. Pinag-iisipan namin, pinag-aaralan namin, na yung batas na yung bill na ipapasa ko, hopefully maging batas yun, na mag-i-impose ng fine sa mga kumpanya na hindi nagbigay ng 13th month pay on time through the LGU. Dahil every single year, lahat ng kumpanya kailangan mag-renew ng kanilang business permit. Okay? So bago makapag-renew ang sino mang negosyante ng business permit sa BPLO, kailangan kumuha ng clearance sa DOLE o NLRC. Kapag merong complaint tungkol doon sa 13th month pay na hindi nagbibigay, then i-hold yung BPLO permit until na mabayaran yung 13th month pay plus multa. What do you think of that?
Maganda ho yan. In fact, sa Valenzuela ho, meron kaming by ordinance create na office. Ito yung Workers Affairs Office na ito po ang puntahan ng mga kasi marami kaming factories, Your Honor. So, ah yes, oh yeah.
At dinalaw ko yun at marami nagba-violate
Correct. <laughs> Tama ko. Iba-ibang samot, tama ko kayo.
ng labor.
Samot-samot violation na ron. But at least meron hong, ang concept dito, meron ho pa kaming parang maliit na DOLE sa Valenzuela na pinupuntahan po.
Okay.
At kung meron ho talagang violation, nakakabit rin ho to sa pwede pong i-revoke yung business permit, no, dahil i-report po sa aming business permit office. So meron pong coordination between our office, yung Workers Affairs Office and the Business Permit Office. And by ordinance, pwede pong i-revoke yung kanilang business permit. So tama po yung konsepto niyo, mga napakaganda po. Dahil at the local level, eh pwede na pong ma-penalize yung mga establishments by the LGU. So maganda po yung concept. In fact, may, kumbaga, may proof of concept na, no, on the ground.
Thank you, Mr. President, good sponsor. Now let's move on. I suggested also during the last hearing na magkaroon o magsuot ng body-worn cameras ang lahat ng mga field inspector at sinabi nyo walang budget. So ako po ay magpo-propose, nandito naman yung ating chairman ng finance, 50 million pesos siguro para sa body-worn cameras. Nang sa gayon lahat ng field inspector kailangan may suot niyan. Kasi nga po, napapansin ko, pupunta ang isang field inspector sa isang kumpanya, makikipag-usap sa opisina, kausap ang accounting at HR, nakasara ang pinto, hindi man lang sinasama sa pag-uusap ang mga manggagawa. Hindi man lang in-inspect yung working area. Pag uwi po ng DOLE inspector, may dala-dala ng envelope. Bahala na kayo sa inyong isipin kung ano laman ng envelope na medyo makapal-kapal. At yung iba, nagtututpik-tutpik pa, busog na.
Hindi,
So kaya nga with that body-worn camera, I think matitigil siguro yan. Sa palagay nyo, Mr. President.
sa tingin ko, yung envelope, hindi ho yung Christmas card. No?
In the envelope, sabi ng mga manggagawa mismo eh.
Siguro.
Kasi nga po, Mr. President, dapat make it a policy kahit na may body-worn camera, habang wala pang body-worn camera, pag nag-inspect sila, kinakausap po yung mga manggagawa, pinupuntahan po yung working area. Ini-inspect kung meron bang fire escape, kung meron bang fire extinguisher, kung they are wearing proper gear para sa trabaho nila, etc., etc. Ang nangyari kasi, pag may aksidente na, saka pala mag-inspect ang DOLE.
Pero before the accident happened, dapat tinitingnan natin kung tama ba, sumusunod ba sa standard na sinet ng DOLE para sa mga manggagawa, kung sinusunod yun ng kumpanya. At hindi po ginagawa yun ng mga field inspector. Pag may nangyari ng disgrasya, saka pala nag-iingay ang DOLE, nagpapapresscon at kami ay magpaparusa o mag-imbestiga, etc., dapat proactive.
Tama ho kayo. Importante po na itong mga establishments and mga businesses. So sila mismo self-compliance po yung kanilang ginagawa. At importante rin po yung pagbibigay ng impormasyon dito sa mga establishments para marami rin naman po establishments gusto mag-comply but iba siguro hindi rin alam yung batas. So in information campaign, importante rin po.